Ba talaga parts ng lasa, no? Malaking layo, no?
Ang iba. Layo. Noodles doon parang nabibili lang sa Walter. <laughs>
Daan doon sa ano?
Joke lang. <laughs> Ang video pala. <laughs> Ah. Alay, kasarap.
Alay, pagkakasarap mo na rin.
Ano ba, aray? Masarap na rin.
What is that?
What's up mga kabatang? At ako nga pala nandito sa Padre Garcia at ako'y tinawagan ng aking best friend from Cavite at kami daw ay maglulumi at maggogoto. Eh syempre, eh ako ga naman, eh patikar agad ako pa ba yan eh. Habang naghihintay dito sa kanya, eh tamang upo lang ako din sa isang tabi. At konting sandali pa nga eh dumating na nga aking best friend at ari napagkamalan pa itong Erlinda's Plate na ito ang aming kakainan. Eh hindi naman yun ang aming pupuntahan ngayon. Ang aming gustong kainan ay itong Perias Eatery. Yung dating Perias Eatery ngayon ay Gotohan sa Bakahan na ang pangalan. At yan na nga, ito ang aming kakainan ngayon, ang Perias Eatery, ang Gotohan sa Bakahan. At talagang napakasarap ng goto at lomi dyan guys. At mga lutong bahay, bulalo at kahit ano pa. Napakarami, napakaraming putahe at napakasarap.
Tinanggal na, dito na nilipat.
Parang mas masarap doon. Ano mas masarap?
Ano? Ay, Erlinda, dito na natin tikman doon.
Dito, masarap. Saan mo mas gusto?
Yan yung dating kinakainan natin.
Ah, dito na daw.
Guys, try nyo na din kumain dito sa Perias Eatery na ngayon ang pangalan ay Gotohan sa Bakahan. Sa tapat lang po to ng Petron dito sa may Bakahan, sa Padre Garcia, Batangas. At dito guys, tamang order na kami. Kainan na!
Sarap na yan. Ito yung hinahanap ng aking tropa. Napakasarap ng lomi dito.
Actually, pangalawa na yan. Yan isa, oh. Tama. Pangalawa to. Pangalawa.
<laughs>
Round 2. Round 2.
So, ito pala daw. Ayan guys, ang mga toppings ang dami.
Ah, sarap.
Nakapag-video ng konti.
Hindi na nga ako nag-noodles eh. Ngayon na lang ulit.
Ito, mabigat sa tiyan.
Katakot-takot sa jogging na naman to. Bukas.
Okay lang yan. Ba talaga parts ng lasa, no? Malaking layo, no?
Ang iba. Layo. Noodles doon parang nabibili lang sa Walter. <laughs>
Daan doon sa ano?
Joke lang. <laughs> Ang video pala. <laughs>
I-mute na lang. <laughs>
Oo, oh, yan na lang. Edit na lang.
Guys, the best talaga ang goto ng Batangas at lomi ng Batangas. Grabe.
Ah. Cheat day.
Nag-coke ka pa ah.
Siyempre, cheat day tayo ngayon eh.
Ah, cheat day niyo ba ngayon? Okay lang yun. Kain nga kain. Cheat day pala eh. Ngayon lang naman yan. Bukas naman eh, balik na ulit. Back to normal na.
Back to jogging.
Back to jogging and gym.
Iba talaga.
Guys, na nakain namin yung goto, tapos kare-kare, tapos lomi. Dalawang lomi na.
Kaldereta.
Ang lupit no. Tibay. Dalawang lomi ka na niya.
Bumiyahe kami ng almost 3 hours para dito.
Guys, taga 13 Martires Cavite pa sila. Si Part.
Pawis-pawis na ako.
Ngayon no.
Alin, masarap.
Alay, pagkakasarap mo na rin.
Ano ba, aray? Masarap na rin.
Ano? Kulang pa sa'yo. Ayaw mo pala mag-isa.
Hindi lang, mga.
No.
Sabi nga ng manginginaw, pag magbabarek, unahin ang atay.
Oo nga.
Karne, unahin mo daw ang atay.
Ayun. Atay nga.
Para pag uminom ng alak, hindi alam ng alak kung ano sisirain ng atay.
Atay na eh.
Oo. <laughs> Ah, pawis na ako ah. Pagkatapos na rin, kanya-kanyang takbo. Aray, mahuhuli, taga din eh. Tayo, makakatakbo tayo. <laughs> Sarap talaga.
Ibang iba talaga ang lasa, no?
Ano mo?
Ayan guys, oh. Tapos na. Tumayo pa. Ubusin ko na to.
Oh.
Guys, top yung dalawang lomi. Dalawang lomi taob.
Jumbo to, jumbo.
Isang jumbo, isang special. Ito tayo. Masyadong ano eh.
Ah, iba talaga. Ano? 4, 4, 5. Iba lang.
Shout out nga pala sa iyo ating nakapula. God bless and enjoy your day.